Sa bidyong ito, tatalakayin naman natin ang 10 benepisyo ng pomelo sa ating kalusugan at iba pang mga benepisyo nitong taglay. Mga lalabs, it's me, OFW ako. For today's video, ay mag-share naman ako ng healthy tips para sa ating kalusugan. Kaya tara samahan nyo ako ating alamin. Paalala ko lang po sa inyo mga lalabs, ang healthy tips na share ko sa inyo ay tunay at hindi ko lang po ito kathang isip o mga gawa-gawa ko lang. Lahat pong ito ay nanggaling sa Google, pwede nyo rin po itong e-search para kayo mismo ang makaalam. Salamat. Pomelo. Mga nakakabilib na benepisyo nito sa ating kalusugan. Ating alamin. Ang pomelo ay kilala rin sa ibang pangalan tulad ng suha, lukban, o shadek. Ang pomelo ay mayaman sa bitamina C, potassium, fiber, at iba pang mga nutrients. Ayon sa artikulo ni Garrick Garcia, ang mga nakakabilib na benepisyo sa kalusugan. Ang pomelo ay isang uri ng prutas na may malaking sukat at makapal na balat. Ang pomelo ay may mapait na lasa na may halong tamis at asim. Ang pomelo ay mayaman sa bitamina C, potassium, fiber, at iba pang mga nutrients na makakatulong sa kalusugan ng katawan. Sa bidyong ito, tatalakayin naman natin ang 10 benepisyo ng pomelo sa ating kalusugan at iba pang mga benepisyo nitong taglay. Narito ang top 10 health benifits ng pomelo. 1. Nakakatulong ito sa paglaban sa mga impeksyon sa ihi. Ang pomelo ay may antibacterial at antifungal na katangian na maaaring pumigil sa paglago ng mga mikrobyo sa urinary tract. Ito ay maaari ring makapagpababa ng ihi at makapagpabawas ng pamamaga at sakit. 2. Nakakapagpalakas ito ng mga gilagid. Ang pomelo ay may vitamin C na kailangan para sa produksyon ng collagen, isang protina na nagbibigay ng suporta at lakas sa mga gilagid. Ang kakulangan sa vitamin C ay maaaring magdulot ng gingivitis o pamamaga ng mga gilagid. 3. Epektibo ito sa paggamot ng diarrhea. Ang pomelo ay may fiber na nakakatulong sa pag-regulate ng bowel movement at pagpapanatili ng gut health. Ang fiber ay maaari ring makapag-absorb ng tubig at toxins na maaaring sanhi ng diarrhea. 4. Nakakatulong ito sa paglaban sa mga free radicals. Ang pomelo ay may antioxidants na naringenin, naringin, at lycopene na nakakaprotekta sa mga selula mula sa oxidative stress na dulot ng mga free radicals.
Ang oxidative stress ay maaaring magdulot ng iba't ibang sakit tulad ng cancer, diabetes, at cardiovascular disease. 5. Nagpo-produce ito ng collagen na nagbibigay ng matibay, maliwanag at mas bata na balat. Ang pomelo ay may vitamin C na kailangan para sa produksyon ng collagen, isang protina na nagbibigay ng elasticity at firmness sa balat. Ang collagen ay maaari ring makapagpabawas ng wrinkles, fine lines, at sagging skin. 6. Nakakatulong ito sa paggamot ng ubo at sipon. Ang pomelo ay may vitamin C na nakakapag-boost ng immune system at nakakapaglaban sa mga virus at bakterya na sanhi ng ubo at sipon. Ang pomelo ay maaari ring makapagpagaan ng plema at makapagpabawas ng pamamaga sa lalamunan. 7. Nakakatulong ito sa pagpapabagal ng aging process. Ang pomelo ay may antioxidants na naringenin, naringin, at lycopene na nakakapagpababa ng inflammation at cellular damage na dulot ng aging process. Ang antioxidants ay maaari ring makapagpabawas ng oxidative stress na sanhi ng premature aging. 8. Nakakatulong ito sa pagpapanatili ng enerhiya sa katawan. Ang pomelo ay may carbohydrates na nagbibigay ng fuel para sa mga aktibidad at metabolic functions ng katawan. Ang pomelo ay may potassium din na nakakatulong sa pagbalanse ng electrolytes at pagpapanatili ng muscle function. 9. Nakakatulong ito sa pagbawas ng timbang. Ang pomelo ay may fiber at protina na nakakatulong sa pagpapasatisfy ng appetite at pagpapababa ng calorie intake. Ang pomelo ay may naringenin din na nakakapag-activate ng brown fat cells na nagiging sanhi ng thermogenesis o ang proseso kung saan ang katawan ay nagbabawas ng calories para mag-generate ng init. 10. Nakakatulong ito sa panahon ng pagbubuntis. Ang pomelo ay may folate o folic acid na kailangan para sa maayos na development ng neural tube o ang bahagi ng fetus na nagiging utak at spinal cord. Ang kakulangan sa folate ay maaaring magdulot ng birth defects tulad ng spina bifida o ang hindi pagsara ng maayos ng spinal column. Mga vitamins at minerals ng pomelo. Ang pomelo ay isang malaking prutas na kamag-anak ng grapefruit. Ito ay hugis patak at may berde o dilaw na laman at makapal, maputlang balat. Maaari itong lumaki hanggang sa laki ng melon o mas malaki pa. Ang pomelo ay lasang katulad ng grapefruit, ngunit mas matamis ito. Naglalaman ito ng iba't ibang bitamina, minerals, at antioxidants na nakakatulong sa pagpapalusog ng iyong dieta.
Narito ang iba pang benepisyo sa kalusugan ng pomelo, kasama ang kung paano madaling idagdag ito sa iyong dieta. 1. Mataas sa nutrisyon. Ang pomelo ay naglalaman ng iba't ibang bitamina at minerals at isang mahusay na pinagmumulan ng bitamina C. Ang pomelo ay mayaman din sa iba pang mga bitamina at minerals, kabilang ang potassium, na tumutulong sa pagreregula ng balanse ng likido at presyon ng dugo. Bukod pa rito, ang pomelo ay naglalaman ng ilang iba pang mga bitamina at minerals sa mas maliit na halaga. Ang pomelo ay partikular na mayaman sa bitamina C at potassium at naglalaman ng ilang iba pang mga bitamina at minerals, pati na rin ang protein at fiber. 2. Punong-puno ng fiber. Isang pomelo ay nagbibigay ng 6 na gramo ng fiber. Karamihan sa mga tao ay dapat mag-aim na makakuha ng hindi bababa sa 25 gramo ng fiber bawat araw, kaya ang prutas ay isang mahusay na paraan upang matulungan ang iyong mga pangangailangan. Ito ay partikular na mayaman sa insoluble fiber, na tumutulong sa pagdaragdag ng bulk sa iyong dumi at maiwasan ang pagtitibi. Ang dietary fiber ay nagsisilbi rin bilang isang pinagkukunan ng pagkain para sa mga malusog na bakterya sa iyong bituka. Bukod pa rito, ang fiber ng prutas, tulad ng pomelo, ay nauugnay sa pinabuting density ng buto, pangmatagalang pagpapanatili ng timbang, pinabuting kalusugan ng bituka at utak, at nabawasan ang panganib ng ilang mga chronic na sakit. Isang pomelo ay naglalaman ng 6 na gramo ng fiber. Ang fiber ay maaaring tumulong magdagdag ng bulk sa iyong dumi, pakainin ang malusog na bakterya sa bituka, at itaguyod ang pangkalahatang kagalingan. 3. Maaaring makatulong sa pagbaba ng timbang. Ang pomelo ay maaaring makatulong sa iyo na mawalan ng timbang. Isang balatan na pomelo, mga 610 gramo, ay naglalaman ng 230 calories, na isang medyo mababang bilang para sa isang malaking dami ng pagkain. Ang pagkain ng maraming mababang calorie na mga pagkain ay maaaring makatulong na panatilihin kang busog sa mas kaunting calories. Ano paman, ang pomelo ay naglalaman ng protein at fiber, parehong maaaring makatulong na panatilihin kang pakiramdam busog ng mas matagal. Parehong protein at fiber-containing foods ay tumutulong magdulot ng pakiramdam ng kabusugan. Kaya naman, maaari mong mas madaling bawasan ang iyong calorie intake at mawalan ng timbang sa pamamagitan ng pagpili sa mga pagkaing ito.
Ang prutas na pomelo ay medyo mababa sa calories para sa kanyang malaking laki at naglalaman ng protein at fiber, parehong maaaring makatulong sa iyo na pakiramdam busog ng mas matagal. Ang suha bilang isang herbal na gamot. Ang suha ay isang uri ng prutas na mayaman sa bitamina C at antioxidants. Ito ay kilala rin bilang pomelo o Citrus maxima. Ang suha ay maaaring gamitin bilang isang herbal na gamot sa iba't ibang karamdaman, tulad ng ubo, sipon, lagnat, impeksyon sa ihi, at iba pa. Narito ang ilang paraan ng paggamit ng suha bilang isang herbal na gamot. Para sa ubo at sipon. Kumuha ng ilang piraso ng balat ng suha at pakuluan sa tubig. Inumin ang pinaglagaan nito habang mainit at idagdag ang konting asukal o honey kung gusto. Uminom nito 3 beses sa isang araw hanggang gumaling. Ang balat ng suha ay naglalaman ng limonene, isang compound na may antibacterial at anti-inflammatory properties. Para sa lagnat, hiwain ang ilang piraso ng suha at ilagay sa isang malaking baso ng tubig. Idagdag ang ilang dahon ng mint at honey kung gusto. Ilagay sa refrigerator at hayaang lumamig. Inumin ang juice na ito upang makatulong sa pagpapababa ng temperatura at pagpapalakas ng immune system. Para sa impeksyon sa ihi o UTI. Kumuha ng isang buong suha at pigain ang katas nito. Inumin ang juice na ito araw-araw upang makatulong sa paglinis ng urinary tract at pagpatay sa mga bakterya na sanhi ng impeksyon. Ang suha ay may citric acid, isang substance na nakakapag-neutralize ng level ng ihi at nakakapag-prevent ng pagbuo ng kidney stones. Pampatanggal ng impeksyon sa sugat. Ang suha ay may antibacterial at antifungal properties na nakakapagpawala ng mga mikrobyo na sanhi ng iba't ibang mga sakit. Ang katas ng suha ay maaaring gamitin bilang mouthwash para sa mga may singaw o sore throat. Ang balat ng suha ay maaari ring gamitin bilang pampahid sa mga sugat o impeksyon sa balat. Pampatulog. Ang dahon ng suha ay matagal nang ginagamit bilang halamang gamot sa mga hindi makatulog dahil sa taglay nitong aroma. Maglaga ng dahon ng suha sa 8 tasa ng tubig. Alisin ang dahon sa mainit na tubig at ihalo ito sa isang baldeng tubig para maging maligamgam. Ipaligo ito habang mainit-init pa 30 minuto bago ka mahiga. Ang mga paraan na ito ay maaaring maging epektibo para sa ilang mga tao, ngunit hindi ito garantisadong gamot para sa lahat. Kung may malubhang sintomas o hindi gumagaling ang karamdaman, mas mabuti pa ring kumonsulta sa doktor at sundin ang kanilang payo. Ang suha ay isang natural na halamang gamot, ngunit hindi ito dapat gamitin bilang pampalit sa mga reseta o over-the-counter na gamot.
Ang suha ay isang napakagandang prutas na may iba't ibang gamit sa iba't ibang paraan. Subukan mo ang ilan sa mga gamit na ito at makikita mo ang magandang epekto nito sa iyong buhay o kalusugan. Sa bidyong ito sana nakapagbigay ako sa inyo nagdagdag kaalaman. Healthy tips para sa ating kalusugan. Laging tatandaan, health is wealth. Maraming salamat. Sa susunod po ulit. God bless. Paalala lang po, ako po ay nag-share lamang ng mahahalagang tips para sa ating kalusugan. Lagi po nating tatandaan, na kung mayroon po tayong karamdaman, mas mabuting kumonsulta po tayo sa doktor para mabigyan ng tamang lunas. Salamat.